Yan o. Ayan o. Oh, natanggal na yung uh, lagyan natin ng fuel filter. Yan o. Oh. Saka yung oil. Yan. Uy. Uy, uy, uy. Uy, uy. Yan. Kasi after one week na naayos siya at uh, nalubog sa baha. Ngayon guys, after uh, one week, pa-change oil na ulit tayo ng ating uh, motor. Dito, oh. Yan oh. So, yan oh. Yan yung motor natin oh. Oh. Grabe, ang itim kaagad oh. One week. Ah, kasi nabot tayo ng baha, kaya pa-change oil natin kaagad. Para yung uh, uh, performance ng kanyang uh, makina is maganda. So, ayan, shout out dito sa mga uh, nag-aayos ng uh, ating motor. So, yan oh. Dito yan kay Makyang Parts Trading. So, ever since dito na tayo nagpapaayos ng ating uh, motor. So, maliit lang siya pero uh, magagaling naman yung nagtatrabaho. So, maganda pa rin yung performance ng ating motor kahit nalunod siya sa baha. Um, i-schedule na lang natin to ng uh, rewiring. Rewiring kasi merong mga uh, hindi gumagana. Uh, yung busina hindi gumagana, kaya kailangan i-rewiring natin. Marami din yung mga motor dito ang pinapayos. So, ito lang to sa Panganiban Drive. Oh, oh, sa may Iglesia ni Cristo. So, ta katapat mismo ng Colby. Yan. Colby, Lucas Barbers, and Mecpar. Yan. Building. Yan yung building na yan. So, pat guys. So, yon. Kung uh, kayo magpapayos ng motor. Ah, dito, ano na kasi to eh. Sa Suzuki Raider na gamit natin, palagi silang check up. Kahit noong hindi pa yan binaha. Yan, oh. Mga followers natin. <laughs> Kaya dito na tayo sa mga followers natin, natutulungan natin na uh, meron silang customer at uh, okay naman, rekomendado naman yung pagpagawa, paggawa nila. At uh, hindi naman napapahiya ang ating uh, uh, takbo ng ating motor at saka yung mga pagkakagawa nila. So, kailangan lang talagang Ah, i-maintain natin. Kailangan lang talaga natin i-maintain mga sasakyan para uh, hindi gaanong, ha? Ha? Oh, pati fuel filter, uh, palitan na natin. Kasi kasama yan sa uh, pagpapa-change oil, pati fuel filter kasama. Uh, so, yun guys. So, ingatan nyo yung mga motor nyo para matagal ang buhay.